Nasa day 2 na nga na itong tropa ko na si Ruben at tinuruan ko nga siya kung paano maghiwa ng pipino at mabilis naman po siyang natuto dahil nga itong Bengali na kasama ko ay masipag naman, kaya hindi ako nanghihinayang na turuan siya. At malaking bagay na rin po sa akin to, basta natutunan niya na itong mga ganitong bagay ay less trabaho na rin po sa akin. Kaya naman pagkatapos mo ako maghiwa niya ng pipino, eto naman shrimp ang babanatan mo. At habang ako naman po ay nagawa ng order, ay siya naman ang taga-prepare ko. At pagkatapos nga ng order ko ng sushi, eh, tinuruan ko rin siya kung paano magluto ng iba pa naming variety na noodles. Sabi ko, kailangan makabisado mo rin to ang iba't ibang klase natin na noodles para hindi ka lang basta prepare. Kaya naman siya na ang pinagluto ko na to at tiningnan ko na lang kung paano siya magluto. Sabi ko nga sa kanya, ada, same same you cook noodles yesterday. But then, mati, mapi soup, kwes mia mia. But then, give to cashier. Okay? Kwes, o kwes daw. Kaya yun, tapos ang aming turuan. <laughs> Yun lang, love you all. Mama, chup chup. Alright.